Mga ugali ng tao. Nasaan na? Nawala na ako. Lilipat na. Ayan. Ano po ang sabi dun sa verse? Huwag daw tularan. Huwag tularan ang ganitong mga pag-uugali. Kapag tayo'y namumuhay sa ganitong pag-uugali, ay hindi natin malalaman ang kalooban ng ating Panginoon Diyos. So pangalawa, ano po yung pangalawa na pinagmumulan ng tukso? Ang laman. Ang laman. Hindi po laman ng baboy, ha? Hindi laman ng manok. Laman itong ating mga kalamnan. Santiago chapter 1 verse 14 to 15. Ano po ang sabi diyan? Natutokso ang tao kapag siya'y naaakit at nagpapatangay sa kanyang sariling nasa. So, nandyan lang pala yung tukso eh, no? Nandyan lang. Ngayon, ang tao, nagiging kasalanan niyan kapag, ang sabi doon, naakit. Kapag ikaw ay naakit at ikaw ay natangay ng iyong sariling nasa. So, may nasa eh. May hinahanap itong ating laman. At yung tukso nandyan. Ngayon, kapag nagpatukso ka, doon ka magkakasala. Mahirap ba labanan yung tukso? Mahirap ba labanan? Akala ko madali. Mahirap pong labanan yung tukso. Kung wala si Kristo sa buhay mo, hindi ka magtatagumpay dyan. Hindi ka magtatagumpay. Pero sabi nga ni Ed Lapiz, kung na kay Kristo ka, yung dyablo, pitik-pitik-pitik lang. Alis, alis. Sabi ni Ed Lapiz, pinipitik lang daw yung dyablo. Pangalan ni Jesus, umalis ka. Pero kung ikaw lang, ako, hindi ka mananalo. Kasi ang mundo hindi nag-aalok ng pangit. Ang mundo hindi nag-aalok ng hindi ka masasatisfied. Ang iaalok niya yung talagang mabibigyan ng kasiyahan yung iyong kalamanan.
Kaya sabi niya, tuloy po natin, ang sabi doon, kapag ang nasa ay tumubo at nag-ugat sa kanyang puso, nagbubunga ito ng pagkakasala. At kapag ang kasalanan ay lumala, ito ay hahantong sa kamatayan. Ang binabanggit pong kamatayan dyan, hindi lang yung physical na katawan talagang mamamatay, pero yung kaluluwa mo. Ang sinasabing pangalawang kamatayan dyan ay yung pagkawalay sa Diyos at ikaw ay mapunta doon sa impyerno. Yun po, yung pangalawang kamatayan na sinasabi dyan, na dapat ay maiwasan natin. Alam niyo, nung minsan ay may naisira ko. May isang bata na namimingwit doon sa tabing dagat at doon sa banda ko may mag-asawa rin namimingwit. Yung mag-asawa, nakakailang hagis na ako sa dagat ng kanilang tawag doon, bingwit. Walang nahuhuli. At yung batang medyo malayo, nagtataka sila. Kada kabit nung pain, tapon, pag ganun, may huli. Maya't maya, tuwang-tuwa sila. Tuwang-tuwa yung bata, ang dami nahuhuli. Kaya, ang ginawa ng mag-asawa, nagtataka sila. Ba't sila, <clears throat> bato ng bato nung kanilang pamingwit, walang mahuli. Ang ginawa nila, nilapitan nila yung bata. At tinignan nila. At nakita nila yung pain na ginagamit ng bata ay maliliit na poisonous snake. Yung mga makamandag na ahas na ganyan lang kalalaki. Yung pala ang pinapain ng bata. Kaya kada tapon, pag kinain ng isda, patay, ahon agad, ahon. Ang dami na huli. Alam nyo, ang ginawa nung lalaki na nakakita sa kanya, tinakbo agad siya sa ospital. Tinakbo sa ospital yung bata. At pagdating doon sa ospital, ang sabi ng doktor, mabuti na dala niyo rito. Kasi yung kamandag ay unti-unti nang kumakalat doon sa katawan ng bata. Ang liit lang ng ahas. Ang liit ng kamandag. Pero dahil madami at lagi niyang hinihipo, hindi niya napapansin, yung maliliit na yun, kumakagat pala. At yung maliliit na kagat, muntik na mamatay yung bata dahil doon sa kamandag.
Minsan ganun lang tayo eh, di ba? Ha? Maliit na kasalanan lang yun. Hindi mo pinapansin. Pero hindi mo alam, yung maliit na kasalanan na pala yun, lumalaki na doon sa iyong kalooban. At hindi mo alam, sabi nga, lumalala na. At ito'y humahantong doon sa kamatayan. Kaya mga kapatid, huwag po tayo mag-enjoy doon sa maliit na kasalanan kasi may gagawin yan sa buhay mo. Lumalaki yan, nagiging monster sa buhay mo yan. Kaya hanggat maliit pa, ipagamot mo na. Di ba? Ipagamot mo na. Isuko mo na sa Panginoon. Ipaalis mo na sa Panginoon para huwag nang lumaki. Huwag kang kainin ng kasalanan yan. Kasi ilalayo ka sa Panginoon yan. Yung maliit na kasalanan. At pangatlo, ang pinagmumulan po ng tukso ay walang iba kung hindi ang dyablo. Sabi doon sa Ephesians chapter 6 verse 10 to 12. <clears throat> Bilang pagwawakas, sabi rito, magpakatibay kayo sa kalakasan galing sa Panginoon at sa kanyang dakilang kapangyarihan. So ano po ang sabi rito? Magpakatibay kayo sa kalakasan galing sa Panginoon. Hindi galing sa inyo yung kalakasan. Huwag kayong magpakatibay sa kalakasan nyo. Magpakatibay kayo sa kalakasang nanggagaling sa ating Panginoon at sa kanyang dakilang kapangyarihan. Malalabanan lang natin yung dyablo sa pamamagitan ng ating Panginoon at ng kanyang kapangyarihan. Gamitin ninyo ang lahat ng kagamitan, sabi rito. Gamitin ninyo ang lahat ng kagamitan at sandatang pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo. So meron palang mga sandata para mapaglabanan natin ang dyablo. Merong may weapons, spiritual weapons, di ba? Eh, mga sundalo, hindi pumupunta ng gera na hindi handa yan. Di ba? Sukbit-sukbit lahat ng armas niyan. Marami, may baril na maliit, may baril na malaki, may granada pa sa gilid yan. Bago pumunta doon sa gera at bitbit na rin yung kanilang kakainin sa bag. Handang-handa yung mga sundalo, sa literal ha.
So dapat ganun din tayo bilang soldier of Christ. Dapat meron po tayong mga sandata. Sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao o hindi tao yung ating kalaban. Sabi ko nga, pag may gumagawa ng masama sa iyo, huwag ka magalit sa tao. Doon ka magalit doon sa nasa likod nun na hindi mo nakikita. May nasa likod nun eh, hindi mo nakikita eh, na nagsusulsol doon sa tao para gawin yung bagay na masama. Sabi rito, kundi ang mga pinuno sa may mga kapangyarihan at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutan ito. So sabi, sa mga namumuno, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa mundong ito. Kaya pala may taong masama kasi may mga bad spirit na kumakalat, na gumagawa sa mga tao. Hindi yung tao mismo ang masama. Kaya sila sumasama, nadadaig sila ng tukso. Alam nyo, kahapon, inis na inis ako. May nangungulit sa akin. Talagang nagagalit na rin ako kahapon. Pero alam nyo, nung nagbukas ako ng cellphone, may pinadalang mensahe sa akin ng Panginoon Diyos about forgiveness. Doon parang na ano ako, na-comfort ako nung salita ng Panginoon na tama nga. Hindi yung taong yun ang masama. May nasa likod ng taong yun. At sabi sa akin, kaya nagiging masama yun, nadadala ng kanyang nasa sa kwarta, nagmumukhang pera, at sa kanyang kamangmangan. Kaya yung inis ko, parang napalitan ng awa at pag-ibig. At chinat ko.